Diba? Tama ako. Injector.
Injector ulit yan.
Kaya yun ang talagang ako nagiging aral sa akin yung ganyan.
Paano kaya yung stock yan? Linis. Nililinis.
Subukan natin yun.
Subukan natin.
Oo.
Kunin ko ba?
Sige pa.
Meron mo.
Rusi yan eh. Walang rehistro.
Ay, wala pang
Walang rehistro yan eh.
Or bike. Baka may
Ito pa yung ginawa ko last link ng Sunday. Bumili sa Caloocan. Huwag na tayo magbanggit kung saan doon. Injector 1.8. Ang nakadikit sa kanya, oh, Honda. Kaya lang, nagdududa ako kasi magkaiba yung code doon sa catalog natin. Tapos sabi raw ng binilan, pag nabuksan na, wala nang warranty. Yun yung masakit dito, kaya ako sabi ko sa customer, di baling maabala o mapamahal, basta doon ako mismo sa legit na Honda 3S siya pagbibili. Kasi marami nito sa online. Pwede sila bumili sa online tapos ibibenta nila ng presyo. Presyo ng ano eh, original na ano eh, 1.8. Eh ito ngayon, eh, bupugak-pugak. Ayan na. Kawawa naman ang may-ari nito. Ayan. Parang nagtapon lang ng pera. Ito ang hindi ko rin masisisi kasi araw ng linggo, sarado lang mga 3 shop. Kaya inalok sa kanya. Kaya aral po sa atin ito, yung pagbibili po tayo ng mga part ng ating motor, mas maganda po sa 3 shop tayo bibili. At nang hindi tayo makatulad nito, kawawa yung may-ari ng motor. Basic lang ito. Pero pag hindi ito na-trace agad ng gumagawa, malaki ang chance na mabutas ang bulsa kabibili ng mga pyesa. Salamat. Good Sunday sa ating lahat.